Ang pangalan ay si Cecil. Ipakita na ko sa inyo ha paano makukuha ang
Ang ano, ang buling.
paano pag Sige.
A minute.
Wait a minute, kaping mainit.
Liwat liwat tasa, liwat tasa.
Sige ma'am, go ahead.
Go ahead.
Aha.
Ako si Cecil. Ipakita na ko sa inyo ang sikreto paano makuha ang tagiptip sa atong kalawasan.
Diin man, unsa man, diin. Di ba kita bi? Wala man mang.
Siyempre, wala mo na basa.
Wala mo basa.
Nabasa na, kita na siya.
Oh.
Oh, ako si Daisy May. Pakita sab nako ninyo kung saon pagkuha sa imong kanang mga lug lugom-lugom, lagom-lagom sa imuhang igot-igot ug sa imong mga bulog-bulog <laughs> ug sa imong mga kamot.
Lug. Lagom lagom.
Ako ni ikuan ninyo nga kailangan ang inyong pag lugod kailangan gyud pataas para mawala ang inyong mga tagiptip nga isa ka tuig nga wala gyud na kuha. Anaon lang na gikan from naa may langaw. <laughs> Ay gikan diri sa taa, ubos paana na para gyud mahamis ang imutis kay perminti ko manglugod. Pero make it sure makago ninyo gamiton lapwai usa o pabukali para mawala ang kagaw. <laughs> Kay basig pang ihian na ni diri ba. Thumbs up mang, thumbs up tang duha ay sa panguha diya.
Time's up. Lugod.
Times <laughs> times times up. Dili mang na times up, thumbs up.
Time's up.
Thumbs up. Lugod pawala sa tagiptip.
Lugod. Tagiptip.